Sa mga kalihim ng malalaking departamento ang mananatili. Hindi tinanggap ang resignation ng mga kalihim ng D A, D A R, DepEd, DOLE, D S W D, D O H, D M W, D O S T, D O T, D I C T, D O T R at D P W H. Gayun din ang mga namumuno sa TESDA, M M D A, B I R at B O C. Mananatili rin sa pwesto sina Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, Mindanao Development Authority Chief Leo Magno, Presidential Management Staff Secretary Elaine Masukat, Presidential Advisor on Mindanao Concerns Antonio Cerilles at Treasurer of the Philippines Sharon Almanza. Tinanggap naman ang pagbibitiw ng ilang presidential appointees at tinanggal sa pwesto si Presidential Advisor for Special Concerns Menardo Espinelli. Ayon kay E S Bersamin, nagpapatuloy pa rin ang masusing pagsusuri sa performance ng lahat ng opisyal at inaasahan ng Pangulo na lalo pang pagbubutihin ng mga na-retain ang kanilang trabaho. Natural lang na mayroon mga basher dahil hindi naman niya kayang kunin ang loob ng lahat. Gayunpaman, payo ni General Torre sa kanyang mga kritiko, siguruhin na hindi sila lalabag sa batas.
Isa lang naman ang reminder dyan, just like goes for everybody, it goes to it goes uh, to you and me, na we have to do it within the ambit of the law, within the bounds of the law. And uh, sa amin dito, dagdag pa sa mga pulis lalo, we have to do everything within the bounds of decency.
Ano, maaring ang ibang passport ni Attorney Roque ay fraudulently procured o illegal na nakuha.
Posibleng-posible po na nakakuha siya ng isang fraudulent passport. So, kung isa lang ang valid passport na in-issue sa D F A sa kanya at meron pa siyang dalawang passport, ibig po sabihin, fraudulent ang pag-procure niya dun sa isa pang passport niya.
Nauna na ang binatikos ni Attorney Roque ang pahayag ng D O J na mayroon siyang multiple passport. Ito anya ay fake news na ipinapakalat ng Marcos administration na bahagi ng political persecution sa kanya.
Fake news na fake news ang sinasabi ng D O J Secretary Remulla. Inanunsyo niya na marami raw akong passport. Paano naman mangyayari yun? Hindi ka makakakuha talaga ng multiple passport unless ikaw mismo ang gumagawa ng passport, no? Dahil hindi papayag ang D F A.
Pahayag ni Secretary Gatchalian, hindi dapat gawing biro o katatawanan ang isang taong gustong umahon sa kahirapan. Dagdag pa nito, may epekto ang mga salitang binibitawan online sa mental health at dignidad ng tao. Hindi rin naman niya kasalanan ni Rose na mapagkalooban siya ng eighty thousand pesos na tulong pinansyal mula sa ahensya.
Gusto ko i-point out na may condition to. Hindi to binibigay ng isang bulto. Katulad dito kay Rose, in tranches siya ibibigay. At may supervision at monitoring ng social worker. So ibig sabihin, binabantayan ng social worker yung progress niya. Hindi binigay tapos goodbye. Kung hindi pagbigay, sinamahan pa siya sa tindahan para makabili ng pauna niyang mga stocks ng kanyang tindahan.
Ngayon po, nasa forty, forty to fifty-seven cases a day. So, to, uh, almost five hundred percent increase. And karamihan kataba, kabataan, fifteen to twenty-five years old. Whereas noong twenty ten, parang nasa twenty-five to thirty-five years old yung age group. Uh, meron pa tayong kaso na sa Palawan, twelve years old. Most recent na na-report ng media rin na twelve years old nag-positive. So, naaalarma kami dito.
Ayon kay Ramon Ang ng N N I C, layunin ng mga hakbang na gawing mas mabilis at maginhawa ang biyahe. Inanunsyo rin ng Pangulo ang planong paggamit ng facial recognition technology upang mapabilis pa ang proseso sa e-gates ng paliparan.
We're trying to make life easier for them na mabilis nga, hindi sila hinahanapan ng kung ano-anong I D. The D M W is already providing uh, an I D so that it's very easy for them to identify themselves, makapasok sila sa lounge, maka-avail sila ng services, at mabilis ang pagdaan sa kanila. Hindi na hina-, hinahanapan ng kung anong certificate, yung Q R code, yung I D, et cetera, et cetera. Mukha na lang nila, ayun na, I D. Hindi na kailangan bumunot ng passport. Hindi na kailangan. Soon, magkakaroon na tayo niyan.
Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Ngayong buwan ng Hunyo, inaasahan na may isa o dalawang bagyo ang mabubuo kasabay ng pagsisimula ng rainy season kung saan posible ang pagkakaroon ng mga pagbaha. Noong Lunes, June two, inanunsyo na ng PAGASA na opisyal nang nagsimula ang rainy season o panahon ng tag-ulan.
Although nasa neutral uh, condition tayo, pero year by year, naranasan talaga natin yan dahil nasa typhoon belt tayo na tinatawag na lugar. So, uh, malaking chance po na makaranas pa rin tayo ng malalakas na bagyo.
Gaya umano ng pangakong twenty pesos na bigas sa mga Pilipino. Puro propaganda lamang ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ayon kay Davao City Mayor Baste Duterte.
He's a liar. He's a liar. He lies so much. Puro kasinungalingan yung tao na yan. And ang, ang style kasi ng administrasyon na yan, press release, usa reconciliation. That's all that you will get from this administration. It's been three years and it's all it's been like that. So do not expect that things will get better dahil sa sinabi niya may reconciliation and that he's trying to man up. And
Tinawag din ng alkalde ang Pangulo na sinungaling sa hangarin nitong pakikipagsundo sa mga Duterte.
Sa pagkakaintindi ko, gusto niya na mag, may reconciliation pero walang condition, meaning walang terms, di ba? Kainin niya yung ano niya, reconciliation niya. Wala yan. He's, uh, he's been lying since he became president.
Ayon kay Mayor Baste, ang resulta ng katatapos lamang ng midterm elections ay patunay ng kahinaan ng Pangulo.
Bipartisan bill ang ipinanukala sa Senado na pinangungunahan nina Senador Lindsey Graham at Richard Blumenthal.
Magpataw ng five
Layo nitong magpataw ng five hundred percent taripa sa mga bansang bumibili ng mga export ng Russia gaya ng langis, gas at uranium. Ang layunin nito ay patawan ng mabigat na parusa ang mga bansa tulad ng China at India na kumukonsumo ng mahigit seventy percent ng kalakalang enerhiya ng Russia. May walumpu't dalawang senador na ang sumusuporta sa panukala at inaasahang maaaring talakayin ito bago ang huling bakasyon ng Senado sa Hulyo four. Ayon kay Senate Majority Leader John Thune, nakikiisa sila sa White House upang isabay ang panukala sa mga diplomatikong hakbang na naglalayong tapusin ang digmaan sa Ukraine. Inilarawan ni Senador Graham ang sanctions bill bilang bone-breaking na tumatama sa Russia at mga kasangkot na bansa kung patuloy na iiwasan ng Moscow ang usapang pangkapayapaan o muling labagin ang soberanya ng Ukraine. Bagamat malakas ang suporta sa Senado, kailangang maipasa pa ito sa Kamara at malagdaan ni Pangulong Trump na nagpahayag ng pag-aalala na baka ang karagdagang parusa ay makasagabal sa negosasyong pangkapayapaan.
Kasabay na ipinagdiriwang ang ikatatlumpung anibersaryo ng fourth Regional Community Defense Group o four R C D G, Reserve Command Philippine Army, nailunsad ang four R C D G Cares, isang programang pangkomunidad na nag-aalok ng libreng serbisyo para sa mga residente ng Los Baños at mga kalapit na lugar. Dito kabilang ang mga serbisyong inihandog ay ang libreng konsultasyong medikal at dental, serbisyong optikal, operasyon tuli at libreng konsultasyong legal.